Lungsod, Kagalang-galang Victor Ma. Regis Erice.
Magandang, uh, ulam po tayo. Magandang magandang uh, umaga sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating mga magsisipagtapos. Ilan na nga po kayo? Nasa one hundred eighty uh, graduates, one hundred eighty na magsisipagtapos. Congratulations po sa inyo. Kami po ay uh, napakasaya sa pagkakataong ito at uh, proud na proud po kami sa inyo. Special mention sa ating mga, meron tayong kasama na thirty-two na magtatapos mula sa Balik Aral program natin. Nasaan po sila? Taas ng kamay. Especially proud po kami sa inyo. At uh, talagang nagtiyaga kayo, nagpursige kayo, kahit uh, uh, busy sa buhay, uh, pagod galing trabaho, pero talagang nagsumikap kayo. Kaya congratulations sa thirty-two uh, sa inyo. Uh, sa puntong ito, uh, hindi naman po ako yung commencement speaker, ano, kaya hindi na ako magbibigay ng mahabang uh, mensahe. Uh, pero syempre, kailangan ko lang uh, kunin yung pagkakataon para pasalamatan ang lahat ng tumulong sa atin para makarating tayo dito sa ating uh, graduation. Alam naman po natin na sa buhay, opo, uh, magtsatsaga tayo, magpupursige tayo, nandito kayo dahil uh, nagsipag kayo, nag-aral kayo ng mabuti. Pero uh, wala tayong nagagawa, wala tayong napagtatagumpayan nang mag-isa lang tayo sa buhay. Maliit man o malaki na tagumpayan, meron at merong tumulong sa atin. Uh, kaya unahin ko na po ang ating uh, congressman at champion sa larangan ng edukasyon, hindi lang sa Pasig, kundi uh, gaya ng nabanggit niya kanina, nagtatrabaho siya sa EDCOM, sa Kongreso, ang daming mga reforma na sinusulong pagdating sa pag, uh, uh, pag-improve ng sitwasyon ng edukasyon uh, sa buong Pilipinas. Congressman Roman Romulo, maraming maraming salamat po. Sa ating uh, City Council, na pag may kailangan po ang ating pamantasan, talagang nasa prioridad nila. Uh, hindi lang ang edukasyon in general, kundi ang ating uh, pamantasan ng lungsod ng Pasig. Pag may kailangan tayo, pag uh, may polisiya, ordinansa o resolusyon, pag may budget na kailangan ng P L P, pag-aaprubahan na ulit ang connectivity allowance natin at marami pa pong iba. Um, talagang napaka uh, sipag at uh, buong-buo ang suporta sa atin ng ating City Council sa pangunguna ng ating magaling na Vice Mayor, Dodot Jaworski. Maraming maraming salamat.
Siyempre, andito rin si Councilor Simon Tantoco. Pero kailangan natin magbigay ng konting special mention dahil meron po tayong kasama sa council na chairperson ng education. Um, nakasama ko po siya ng uh, nine years ko siyang nakasama, no? Six years bilang mayor. At uh, habang uh, ako po ang mayor sa City Council, siya po ang naging chairperson on education. Marami sa mga tagumpay natin sa pamantasan, maaaring hindi nyo na nabalitaan o hindi nyo alam, pero dahil po sa taong ito, na hindi lang po siya chairperson ng education, kundi siya rin po ay regent natin. Uh, kasama natin sa Board of Regents, graduating councilor, pero sigurado naman po ako makasama pa rin natin siya sa hinaharap dito sa ating pamantasan, Councilor Regent Cory Raymundo. Maraming maraming salamat, Tita Cory. Sa ating uh, school officials, sa pangunguna ng ating uh, masipag, mahusay at may malasakit na university president, kasama ang mga uh, deans, uh, facul- uh, dean, uh, faculty and staff po natin, uh, sa lahat ng mga uh, nagtatrabaho para maging maganda ang ating pamantasan. Maraming maraming salamat po sa inyo. At ganoon din po siyempre sa ating Board of Regents. Alam niyo, nabanggit ko yung connectivity allowance kanina. Hindi naman po siguro sikreto at nabanggit ko na rin ito sa iba't ibang events natin sa pamantasan. Uh, isa sa dahilan, napabanggit ko lang naman yung connectivity allowance, siguro top of mind lang kasi. Pero sa totoo, uh, hindi lang yun, ano, pero marami po sa mga ginagawa natin. Minsan ako yung pinapasalamatan ninyo, pero uh, okay lang naman. Pero sa totoo, ang talagang uh, nag-propose, ang nagpasa, at ang uh, champion ng mga ginagawa po natin na polisiya, gaya na lang ng connectivity allowance, ay ang ating Board of Regents. Kaya palakpakan din naman po natin ang mga regents natin. Uh, maraming maraming si Regent Torres ang uh, represent sa kanila ngayon. Uh, pero ganyan po, ano, ganyan ang pamantasan natin. Lahat ng mga stakeholders nagtutulungan, marami tayong hindi nabanggit pa. Uh, pero uh, kukunin ko lang talaga ang pagkakataon na ito para pasalamatan ang bawat isa sa kanila. Para naman po sa aking mensahe, uh, hindi na po ako magbibigay ng maraming payo sa inyo. Para sa akin, sapat na yung mensahe nila, uh, nila Pres Malingas kanina. Uh, narinig niyo po yung mensahe niya na galing sa puso. Uh, sana sinapuso din natin ang kanyang mensahe. Narinig din po natin ang mensahe ni Vice Mayor Dodo tungkol sa pagmamahal sa ating bayan, na sana uh, ipaglaban natin ang ating bayan. Pag sinabi, pag sinabi natin ipaglaban, hindi naman ibig sabihin na sasali tayo sa gera o magiging sundalo tayo. Ano? Uh, maaari, pero hindi lang naman yun yung ibig sabihin nun. Ano? Sa kung ano man larangan Uh, kung ano man trabaho, ang ano natin ay mahalin natin at ipaglaban natin ng ating bayan. At uh, kung ano man ang magiging trabaho ninyo, kung ano man ang magiging profesyon ninyo, uh, gagamitin nyo man ang kurso ninyo o hindi sa inyong profesyon, eh, sana uh, huwag natin kakalimutan na bilang mga scholar ng bayan, bilang scholar, scholar ng ating L G U, bilang scholar ng taxpayers ng ating lungsod, ay uh, pagdating ng panahon na kayo po ay mga successful na. At sigurado po ako na darating ang pagkakataon na kayo ay magiging successful na. Uh, please don't forget to give back to the university, to the city, and to our country. Narinig din po natin ang uh, mensahe ni Congressman Roman tungkol sa uh, pagmamahal natin sa ating mga pamilya. At siguro hindi na naman kailangan ipaalala yun uh, sa inyo. Siguro kung magbibigay na lang po ako ng isang payo, ay um, sana ay matuto tayo at uh, tayo po ay maging mabilis mag-adapt sa mga hamon ng panahon. Dahil ang uh, panahon ngayon medyo iba. Sobrang bilis ng mga pagbabago. Hindi bago ang pagbabago, pero yung pace, yung speed ng pagbabago na nangyayari ngayon sa teknolohiya, sa iba't ibang development sa buong mundo, sobrang bilis. At sigurado po ako, uh, sa loob ng isa o dalawang taon, magkakagulatan tayo kung ano yung nangyayari na. Hindi lang sa, di ba, sa mga, kung magnenegosyo kayo, kung uh, papasok kayo sa marketing, mararamdaman nyo kaagad yan na yung napag-aralan ninyo ngayon, baka bukas obsolete na. Yung pinag-aral, yung alam natin ngayon, yung alam ng mga eksperto ngayon, baka sa susunod na taon, ibang-iba na ang katotohanan. Hindi lang dahil sa artificial intelligence o quantum computing, pero meron po, kaya kailangan para hindi tayo mahuli, ay uh, matuto tayo mag-adapt ng mabilis para kung ano yung mga pagbabago na mangyayari sa hinaharap, tayo po ang mauuna. Pero muli po, hindi ako magbibigay ng mahabang mensahe. Kung gusto niyo po marinig, bumabasa ang aking buong mensahe, tingnan niyo na lang po sa program. Nandun naman po ang aking mensahe para sa inyo. Uh, huwag kayong mag-alala, kami mismo ang nagsulat niyan at hindi po ChatGPT yan. At uh, siniguro ko eh, nung pinroofread ko po, chinek ko. Kasi baka sa dulo may nakasulat na please feel free to modify the message. Be- <laughs> Bilang panghuli, uh, muli po, congratulations sa ating mga graduate. Pero siyempre hindi lang ang mga graduates ang i-congratulate natin, kundi pati ang mga magulang. Sa mga parents, guardians, lolo, lola, mga kapatid ng mga graduates, congratulations din po sa inyo. Muli po sa Class of twenty twenty-five, congratulations, mabuhay po kayo.
Wala tayong napagtatagumpayan ng mag-isa. Marami pong salamat sa inyong mensaheng nakakaantig ng puso, kagalang-galang Victor Ma. Regis N. Sotto.